Wow!
Lumabas kami sa bahay ni Idol Boy Tapang mga boy dahil puntahan namin yung Ford Mustang ni Idol Boy Tapang mga boy. At tari, andyan sa likod ang bahay ni Idol Boy Tapang. Sobrang laki. Sana kung pagpalain tayo, manifesting. So ari, pupuntahan namin ang Ford Mustang ni Idol Boy Tapang mga boy. Tare, nandun eh nakapark ang Bristol 500cc ni Idol Boy Tapang mga boy. Ayan, nandyan. Puntahan natin. Ari ang Venturi Bristol 500cc na Idol Boy Tapang mga boy. Are. Na-try ko na rin, na-test drive ko na rin Bristol 500cc. Venturi 500cc na Idol Boy Tapang mga boy. Sobrang lakas. Malaki. Ayan. Na-try ko na yan at ang Ford Mustang na Idol Boy Tapang. Binalot lang dahil sobrang init ngayon at malikabok. Ara naman ang Yamaha R3 na Idol Boy Tapang mga boy.
Wow!
Ayan. Nainitan. Ara naman mga boy ang Ford Mustang na Idol Boy Tapang mga boy. Sobrang ganda. Grabe, napakalupit. I think ne aring kapirasong montage ng Mustang ni Idol Boy Tapang mga boy. Sobrang ganda at napakaangas.
Wow!
Yon. Grabe. Napakababa pa. Ayun o. At di basta-basta ang wheels. Oh, grabe. Napakasulit. GT 500 Mustang. Ari ang Mustang na Idol Boy Tapang at tingnan aring loob.
Wow!
Oh man, napakaangas man. Grabe, sobrang ganda. Sana makasakay tayo din eh sa Ford Mustang na Idol Boy Tapang. <laughs> Ganda talaga re. Napakalupit. Napakakinis. Napakakintab. Aring Mustang na Idol Boy Tapang. May dalawang turbo pa. Ay mga boy. Carbon pa. Carbon. Grabe carbon. Carbon. Grabe sulit. Yan carbon. Carbon yan. Grabe. Napakaganda. Aring Mustang na Idol Boy Tapang.
At rin na mga boy, ibinalik na nila ang aring cover ng Ford Mustang ni Idol Boy Tapang mga boy. Ibinalik na, baka mapagalitan kami na Idol. Ay mga boy, no? Ari din ang R3 ni Idol Boy Tapang, Yamaha R3. Ando naman ang Bristol Venturi 500cc at nasa likod ang Mustang, Ford Mustang. Ari ang Venturi 500cc na Bristol Idol Boy Tapang. So yun lang mga boy, no? Nakita nyo na ang mga na-achieve na Idol Boy Tapang sa kanyang buhay. At siyempre, aring pinakamagandang at malaking bahay ni Idol Boy Tapang mga boy.
Ato sa silagpan patugtambal sa kinanan lang No.
Yun lang mga boy. Sana makagarni din tayo soon.
Ikaw na pananghid na idol. Kibaw na mapisa muli wala sa dos.
Kung papalain tayo. Maraming salamat. At siyempre maraming salamat din sa iyo Idol Boy Tapang sa pag-invite mo sa amin din sa inyong lugar.
Salamat kay Salamat idol. Sunod na pod. Sunod, sunod na pod.
Dahil pista.
Sa to, magkauli ko buhon no.
Happy pista and
Ah, Kiabot ta dito ba? Content ta dito.
din nila mga boy. Love you.